Hello po, may, mayroon po akong siservisan ngayon kasi po, ah, pinatawag niya ako kasi ang dami niyang nariri, nararamdaman sa kanyang katawan. At isa pa po, wala pa po silang anak. Ne, bakit gusto mo magpahilot?
Kasi ate ano, ah, dati kasi ang dami ko talagang nararamdaman sa katawan. Hindi siya normal kaya hindi siya nasusolusyonan ng pagpapa-check up lang. Kaya gusto kong i-try na magpahilot tsaka gusto namin na magka-baby na din.
Mm.
Kaya wala namang masama kung susubukan natin magpahilot.
Oo, oo, oo. Pero ano eh, ah, yung ano kasi, yung hilot kasi, hindi kagaya ng mga doktor na nagbibigay ng mga ano, ng mga gamot.
Mm.
Kumbaga, dito ko pa lang sinusubukan sa hilot lang po talaga, yung pag-angat lang sa matres, inaayos po yung matres kung mayroon man pong ah, yung mababa o kaya hindi po normal yung pag ah, means niya.
Mm. Mm.
So, ang dami ko na pong na-experience dito tungkol sa hilot. Kaya ano pang nararamdaman mo nung ano, nung, di ba nagpahilot ka na last week?
Mm.
So, kumusta yung ano mo?
Malaking ano, ah, relief sa katawan kasi nung araw na yun hindi ko pa ina-expect na magkakaroon ako, pero dapat talaga due date ko na kasi usually mga isang linggo after ng due date ko dun lang ako magkakaroon kasi delay ako magka magkaroon. Tapos after nun, mismong araw, hindi ko inasahan na biglang magkakaroon ako.
Mhm.
Tapos hindi ko naramdaman kahit tulog ako, meron na, nagkaroon na ako agad.
Aha.
Kaya parang pakiramdam ko ang laking ano, relief sa katawan yun. May nagbago talaga sa katawan ko na baka hindi ko lang naramdaman pero meron talaga eh. Kasi alam ko yung katawan ko eh.
Mm.
Kabisado ko yung katawan ko eh.
Ah, bago ka mag-mens.
Mm.
Pero nakakatulong talaga ito. Hindi naman sa ah, pag nagpahilot ko na ngayon, huwag kang naman mag-expect na mabubuntis ka kaagad.
Mm.
Kumbaga, ah, galing din sa Panginoon <laughs> natin yan.
Mm.
Bibigay niya kung ibibigay niya.
Mm.
Pero ang dami nang man nakasubok na na gustong pag nagpahilot, lalo kung inaayos yung matres.
Mm. Mm.
Aba, nasusundan ka agad o kaya nabubuntis ka agad. Kasi nga, ah, mayroon yung siguro yung mga hormones na hindi maayos.
Na hindi lang din nadadaan sa gamot.
Ayun. Oo, hindi na dadaan sa gamot na kailangan din palang i-push sa hilot lang.
Mm. Mm.
Yun. Tsaka tiwala lang din po.
Mm.
Mayroon naman kasi yung ano, yung naghihilot na, sige, hilot lang ng hilot. Pero sa akin kasi, meron po akong pinagbabasehan dito. Kumbaga, reflex. Kumbaga, hindi ko naman po ginagalaw yung tiyan, pero nandito po sa palad natin. Yan.
Mm.
So, yun. Siguro nga, dito niya na ano yung, yung inobserbahan niya noon na ano, yung pagkahilot ko kasi sa kanya noon, maayos din. Dinaan ko sa reflex. Kaya siguro yung pagmins niya na sinasabi niyang hindi niya naramdaman na nagkaroon siya, dahil po naayos yung ibang ano niya sa ano.
Mm.
Kaya yun. Maganda po yung resulta.
Mm.
Sana nga, pag-pray po natin, mabubuntis na siya. Yay.
<chuckles> Eh.
<laughs>
<chuckles> Sabihin mo 'pag ay kaso mako-continue pala. Ate 'pag ganito ba, ah, katapos ko lang magpahilot, pwede na akong maligo or hindi muna ako maliligo?
Ay, yan ang huwag mong gagawin. Huwag ka maligo ka agad, ah.
Mm.
Dapat nga ito, mga ano eh, ah, nasa ten hours. Or kahit kinabukasan ka na maligo.
Ah, bago. Oo.
Kasi binabawal natin talaga yan. Kasi nga, napagod yung mga ugat mo.
Mm. Tapos mababasa.
Tapos, mababasa, pasma na, kakaroon pa ka pa ng ano, sakit sa katawan.
Mm.
Yun.
Yung mga ano ate, ah, ibang nahilot mo na dati, tapos gusto nilang magka-baby na, mga gaano katagal after mo silang mahilot tapos nabuntis na sila?
Uy, ang ganda naman ng tanong mo. Alam mo ba, hindi naman kasi pare-pareho lahat yung mga inihilot ko na gustong mabuntis.
Mm.
Kumbaga, nagkakataon lang naman siguro. So, pag nagkahilot kasi, ang dami na nilang sinasabi na nagbago yung ano, maganda na yung pakiramdam niya.
Mm.
Hindi ko lang inaano na pag yung bigla ko na silang nakita, buntis na. So, tuwang-tuwa nga sila dahil ano, sabi nila, "Uy, ate, ang galing mo talaga."
Mm. Oo, sana mangyari din sa amin 'yan.
Mm. Oo, <laughs> sabi niya, "Ang galing mo talaga ate, nabuntis ako."
Mm.
Sabing ganon. Kasi nga hindi pa nga sila nanganganak, eh ang tagal na nilang nagsasama. So, nagkataon lang siguro yun na ah, yung paghilot ko sa kanya ay maganda naman, nakakatulong talaga yung hilot.
Nakatulong talaga, mm.
So, ah, ang masasabi ko lang na hindi, huwag ka nga mag-expect kung ano yung ibibigay talaga ni Lord sa inyo.
Mm. Mm.
So, Ano lang, um, ang ano mo lang, alagaan mo lang yung sarili mo. Huwag kang, hindi porke nahihilot ka na, nagbubuhat ka ng mabibigat.
Mm. Oo.
Alam mo, ang nagpapaalaga kasi, yung ano lang, normal lang na ano naman na huwag kang masyadong magbubuhat ng mabibigat, hindi no akyat panaog, yun.
Mm. Oo. Yung napupuwersa yung katawan.
Oo, tsaka ano naman, ah, dapat ah, kailangan talaga i-rest mo talaga yung yung katawan mo na yung hindi yung apat na oras, limang oras ang tulog.
Mm.
Kailangan mayroong pitong oras o walong oras. Pero kung nagtatrabaho naman siya, hindi natin masasabi kasi yung normal na pagtulog natin eh.
Mm.
Pero usually naman, pag nakakain ka naman siguro yung medyo masustansya, ano, yun, ma ano yung ano natin, ah, mabubuhay yung mga
Mm. Kaya nga sana, sana talaga.
<laughs> yun. Um, ano ba yun sabi ko kanina?
Ate Sita, pagdating sa mga mental state ng mga hinihilot nyo, anong marerecommend nyo sa kanila? Anong mapapayo nyo sa kanila sa dun sa hinihilot mo tsaka dun sa partner nila?
Ah, ang masasabi ko lang, pareho kayo eh. Pareho kayo na ah, na magkakaroon ng ano, ah, pahinga. Yung kailangan nasa kondisyon kayo. Kasi yung ganito na sitwasyon, hindi lang sa babae ang may problema, nasa lalaki din.
Mm.
Ah, so, kailangan yung mag-relax, huwag kayong ma-stress, kumain ng tamang oras, kumain sa tamang ano din, kung tapos na kayo sa trabaho, huwag na kayo masyadong mag ano, ipahinga nyo na yung mata nyo, yung katawan nyo, para at least may pahinga din yung mukha ninyo.
Mm. Mm.
Ah, yun lang mapapayo ko sa inyo.